Uh, Usec, reaction din from the palace. According to A F P Chief Romeo Brawner na they are looking at acquiring more missile system to complete the integration of their air and missile defense alongside uh, purchasing warships and multi-roller fighter jets to build a strong and reliable deterrent force. How likely po na aprubahan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior since plano po naman ito ng A F P? Kumpiyansa din po ba ang Malacanang na bago bumaba sa pwesto si Presidente ay magiging credible and reliable na po ang defense posture ng Pilipinas?
Ah, opo, ah, gusto po talaga natin na hangga't maaari ay mabili po natin ang kinakailangan natin for the A F P modernization. At ngayon po ay ah, gusto po nila makumpleto itong A F P Horizon three. At ah, depende po yan, of course, sa budget po natin, kung ito din po naman ay maaayunan ng Kongreso. So lahat po yan ay uh, nanaisin po talaga ng ating Pangulo na magampanan po ang mga pangako.